Wow!
Part 2 naming adventure mga idol. Nakahuli kaagad ng dumi. Shout out sa mga kasamahan namin dito mga idol. Ayan. Mga idol kasi maganda yung panahon. Shout out sa Pambotsin. Halayhay. Tinapay. Part 2 another adventure namin mga idol. Ayan. Hapon na. Yung pailaw namin sa takot mga idol. Ayan. Tatlong bangka kami dito sa isang takot. Si Idol Toto Tinapay at si Padon Umpad. Ayan, Idol Padon. Saka ito si Idol Toto Bangkang Shin. Ganyan lang. Hila-hila lang mga idol. Baka sakaling kumain yung pusit. Bingbing dong, bingbing. Bingbing. <laughs> Part 2 mga idol. Aming adventure na naman, sana ay makarami mga idol. Ngayon lipat siya. Yes. Nagugutom na kami mga idol. Ito, apat yung huli namin. Kain muna kami kasi gutom na. Alas 7:50 na. Hapunan na kami. Ito yung aming baon, no. Yan, paksiw at saka kanin. Yan, kain muna. Bawi na lang mamaya, baka may kumain pa. Maaga pa naman, alas 7:50. Yun yung ilaw sa takot namin mga idol, oh. Yung winker. Meron mga light-light dun si Idol Toto at saka si Padon. Ah, kain. Kailangan natin ilawan kasi maliliit yung aming ulam. Baka mahirapan tayo pagkuha ng tinik sa ating lalamunan.
Luya. <laughs> Sige, upang ubo mga idol ah. Pugos lang gid taon kay <laughs> wa gyud laing makwartahan. Islanon kayo. Uwi na kami mga idol kasi matumal yung kain. At ito, umaga na. Alauna na ng madaling araw. Ito lang yung huli namin mga idol. Oh. Salamat na rin at may mabinta. May dala akong gamot mga idol, hindi ko na inom ito. Shout out sa gamot para sa ubo at sipon. Ito yung huli namin. Maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you for watching sa inyong panonood.